Nag-iipon-ipon nga ang mga tao din sa bahay kapag nag-start na magluto sina ate. May ginawa kasi si Ate Pakram pagkain at eto nga iyon ay hindi ko naman alam kung anong pangalan nito. Sabi nga ni Ate Virgie ay cream cheese rangoons. Nakakatuwa nga at kagaganda naman ang pagkakabalot ni ate. Ang laman nga nito ay crab meat at saka may cream cheese, tapos ipiprito nga lamang daw ng ganito. Hindi pa nga ako nakakatikim nito kaya naman na-excite ako kung ano bang magiging lasa nito. Malamang ay masarap. Habang nagpiprito nga si Ate Virgie ay medyo nagkaroon siya ng problema dahil bumubuka nga yung balot. Hindi nga rin niya ito mabaliktad kaya ganyan na lamang ang ginagawa niya. Parang binubuhos-buhusan niya na lamang sa ibabaw para maluto. Medyo madami-dami nga ang piprituhin dito ni ate. Kaya baka malamang ay mangangalay siya ng kagaganyan. Makikita nyo nga yung kawali, may mga itim-itim dahil nga lumalabas yung laman. Habang nga nagpiprito si ate sa kabila ay may niluluto pa kaming ibang ulam, kaya naman ay talagang gutuman na din eh. Pangalawang salang na nga rin pala ito at naluto na rin. Nakakatawa nga dahil meron pabalik-balik nga dito at nakuha na ng ating niluluto. Kung nasaan talaga ang pagkain, ay andoon din ang mga tao. Ayos nga ang pagpiprito ni Ate Virgie habang kami naman ay ayos sa pagchichikahan sa tabi niya. At ayos na ayos nga din ang pagkuha ng iba naming mga kasama din sa bahay. Halos na iprito na nga lahat ni ate itong ating cream cheese rangoons. Dinala ko na nga ito dito sa lamesa at baka nga gusto nang kumain ng dalawang kano. Nang makatapos nga kami magluto noong cream cheese rangoons ay magluluto naman kami ngayon ng ukoy na dulong. Ay nag-crave nga daw si Ate Virgie kaya eto naman ang kanyang iluluto ngayon. Ay sabi nga ni ate, ipapartner nga daw namin itong ukoy na dulong doon sa aming nilutong pinakbet. Ay kapag nga ikaw ay may ukoy na dulong tapos gagawa ka ng masarap na sausawan na suka ay talaga nga namang mapaparami ang iyong kanin. Parang first time nga lamang naming magprito ng ukoy na dulong dahil hindi nga kami nabili nito dito sa Japan. Pinaglahok-lahok nga lamang ni ate yung mga ingredients tulad ng sibuyas, bawang, itlog at saka harina. May kasama nga rin palang cornstarch itong tinitimpla ni ate. Hindi nga namin alam kung ilan ang maluluto namin dito na ukoy, pero sana nga'y marami dahil marami kaming kakain ngayon. Eh ang tanong nga kung kumakain ba yung mga kasama namin kano.
Bali, nagdagdag pa nga.
Pala dito si ate ng isa pang itlog dahil hindi pa nga okay yung ating mga mixture. Sabi naman sa akin ni ate ay hindi naman daw masiselang kumain ng Filipino food yung ating mga kasamang kano, kaya naman nakakatuwa talaga. Dahil nga kahit ganito kasimpleng pang-ulam ay go na go din sila. Bale nilahok na nga pala ni ate dito yung aming biniling dulong at pagkakadami nga nitong isang pack na ito. Amoy pa nga lamang nito ay parang maalat-alat na, kaya sana ay maayos yung pagkakatimpla natin. Ang masarap nga na magiging sausawan natin dito ay suka na maraming sibuyas at bawang at may sili. Pero isa pa ngang masarap na kapartner nitong ating dulong ay yung ketchup.
Eh kahit ano nga ang i-partner mo dito sa ating dulong ay talagang mapaparami ka ng kain. Kung tutuusin nga ay mas masarap pa talaga yung mga ganitong ulam. Mura pa ang mga ingredients na kakailanganin mo tapos hindi rin nga ganong kahirap iluto. Bale nagdagdag nga lang pala si ate dito ng paminta at saka kaunting asin. Habang hinahalo nga ito ni ate ay parang sabi ko nga ay parang hindi pa siya ganoong kaganda ang consistency. Kaya nagbanaw na nga lamang ulit si ate ng kaunti pang harina din sa kabilang bowl para nga mas maganda yung ating gagawing ukoy. Bale hinalo-halo na nga lamang ulit ni ate itong ating mixture at mas maganda na nga ang kinalabasan. After nga nito ay doon na nga lamang din ulit natin ito ipiprito doon sa pinagpritusan natin kanina. Para nga hindi rin sayang yung langis kasi ang dami rin naman nung ating langis kanina na pinamprito. Tansya-tansyahan na nga lamang din yung amount na pagpiprito ni ate dahil nga gusto niya imanipis para nga daw ito ay crispy. At luto na nga ang ating ukoy, ay siya kami kakain muna. Bye bye bye!